Ano, sa harapan ako, Jong?
Nag-iya nga si Utol mag-swimming. Diyan lang naman kami sa Batangas. Sobrang init na kasi ng panahon. Kahit naka-electric fan ka, mainit yung binubuga. Sa sobrang init nga eh, habang bumabiyahe kami, nadaanan namin ito sa S L E X, may firegrass. Nakakatakot yan. Pag lumaki yan, pwede pa maging sanhi ng aksidente kasi yung mga usok niya papunta sa highway. Paglagpas namin ng highway, nadaanan namin tong gutuhan at lumihan. Kumain na muna kami rito. Ito nga pala yung pagkain ko. Chami lechon. O loming lechon na may chami. Basta natatandaan ko may chami siya. Ito naman yung kay Clarissa, Lomi Special. Sarap nito, tamang-tama sa mainit na panahon. Pagkatapos namin kumain, dumiretso na agad kami sa may resort. Medyo masikip at nakakatakot yung daan dito. Meron kasing pababa, tapos sobrang liko. Tapos minsan naman pataas, tapos sobrang liko ulit. Madami ring blind spot, kaya siguro kapag dadaan kayo dito, hindi pwede matulin. Kailangan talaga alerto ka, lalo na pagkasalubong. Iisipin mo kung sino mauuna sa inyong dalawa. Makakasa talaga yung skills mo sa pagdadrive dito. Sa sobrang kipot nga at liblib eh, iisipin mong wala ng resort dito. Pero magaganda rin naman yung mga tanawin sa paligid. Mag-e-enjoy at mabubusog din yung mata mo habang bumabiyahe kayo. Oh kuya, kami muna. Ayun, umatras si kuya kasi hindi kasya. <laughs>
Sadayo po. Dito. Ah, dyan. Okay.
Ah, pay parking. Ito sir.
Ah, dito sa kaliwa. Sadayo, sir.
Sadayo kayo? Ilang packs po kayo?
Anim ho.
Ilan na?
Anim po.
Anim, ah, overnight kayo?
Aha.
Ah, ilang night po kayo?
Ito lang, sir.
Ah, okay.
Bukas na uwi.
Ah, naka-booking po kayo?
Aha.
Ah. Parking na ako kayo dun.
Naka two minutes and thirty-one seconds na pala yung video, hindi ko pa rin nasasabi kung saan kami pupunta. SADAYO Beach Resort nga pala yung pinuntahan namin dito lang sa Batangas. Dito yung parkingan nila, may bayad lang na two hundred overnight na yon.
Ah, magpapaporter po kayo o assist lang?
Ano po, sir?
Magpapaporter lang yung ah, kaya ng...
Ay, hindi kami na lang.
I-assist lang, i-assist lang.
Konti lang gamit namin.
Tinawag na ni tatay yung isang staff ng resort na magsusundo sa amin papunta doon sa may beach. Lalakad pa kasi ng medyo malayo, na medyo malapit lang. Habang inaantay nga namin yung magsusundo sa amin, nakita ko yung mga puno ng mangga. Napakadaming bunga. Binigyan nga kami ni tatay ng ilang sako lang naman.
Pitong sako yung kuya, no? Isang sako kukunin mo.
Ay, isang sako. Marami marami yung, yung aming dinala po kanina umaga.
Dahil kasi puno ng ano dito eh. Mangga. Ibigyan kami ni Kuya. Uy! Ang pangalan niyo kuya?
Efren Mendoza.
Efren. Kayo yung parang ano dito, no? Sa parking.
Amin ito. Amin ko, amin lupa.
Ah, sa inyo? Ang dami pala kuya.
Ito na nakaikot na.
Laki ng lupa.
Ay, sandali! Suko na naman ka!
Mangga, tsaka langka. Ay, wala pala mangga.
<laughs>
Wala sa amin yan, kuya. Puro building dun.
Sa, saan ka kayo galing? Ah, Mandaluyong.
Mandaluyong ho. Wala naman mga puno-puno dun.
Oo, wala na.
Binibili yung ganyan sa amin.
Oo, sa uh, Marte. Sabi, kanina lang ang umaga. Sa amin yan. So, hugasan lang natin gawa ng gabok.
Ah, ayan.
Pili lang kayo ng kana na matigas.
Dami po na, ano, ang galing, no?
Anong gagawin niyo dito, kuya?
Paano nyo naipon niya, kuya?
Ba't nilagay niyo dito?
Itatapon na.
Ay, pabubulukin na.
Oo. Pareho hugasan lang niyo mamaya ha. Gawa ng gabok na winalis namin.
Oo.
Pili kayo ng matigas na ano, madilaw na laman na yan.
Biruin nyo, natatapon, nahuhulog lang dito to, no?
Paano po ba piliin to?
Ayan, basta kung yung kunin na mo matigas na kuwan.
Walang crack.
Kaya kanina
Galing, no?
Gagawin na palang pataba. Oh.
Puro mangga, oh. Dilaw na yung iba, oh. Ayun, oh. Napakadami. Inipon nila Kuya Efren dito.
Pare pag nahuga, nahugasan niyo ng tubig, wala na yung gabok ko, alikabok na yan.
Ay, balat naman kuya yan, eh.
Sarap na pulutan niya.
Sa amin nga, nahulog pa ako sa palengke, eh.
<laughs>
Tinipon niyo yung papunta rito, galing doon?
Ah, oo, ina, uh, inilagay sa sako.
Ah, mas binuhos niyo ho dito.
Binuhos at binuhos dito.
Hindi niyo na naisipang inegosyo yan, kuya.
Ha?
May bababa pa eh, no?
Kukunin pa sa <laughs> paano dadalhin pa. Pag may dinala sa mga, oo, oh, lahat na dito nakakuha niyan.
Okay na po yan, kuya. Ang dami na po.
Oh.
Kuya, salamat ah.
Oo, yeah.
Ito sa driver bigay.
Ah, sige.
Uh,
Papuntahin natin siya.
Ha?
<laughs> Sabi, doon, kuya, madami. Wala lang bagoong. <laughs>
dapat yung kay may alamang, ano?
Alam ko nga. Pero
Oo, oh, yan ang the best
Ay,
makakabili na ako sa Maynila.
niya.
eh, idadali mo ba ito doon? Sa baba?
Ay, ikaw.
Ewan ko sa'yo.
Dali ka na, iwan na lang natin dito. Sa bahay na lang. Pero gusto mo ba?
Ayoko.
Ayan.
May mangga tayo dun eh.
Saan?
Sa baba. Doon.
Dito na lang sa bahay. Sabi ko na, mahilig si Papa sa inyo.
Ata.
Papa Clarito.
Akala ko nakasako, no? Dito doon lang sa lupa. <laughs> Gagawin na palang ano, no? Nalalaglag kasi sa kotse.
Dumiretso na nga kami sa resort. Siguro, mga three minutes to five minutes din ang nilakad namin. Binaybay lang namin tong gilid ng dagat. Napakaganda ng tanawin, ngayon na lang ulit nakapagdagat. Sobrang init. Gusto ko na nga maligo. Tatlong resort yung nadaanan namin. Pang-apat yung sa Dayo. Tapos meron pa raw kasunod sa kanila ron sa bandang dulo. Maganda rin yung design ng mga resort nila. Naalala ko nga yung sa Baguio. Nahahawi siya sa Igorot Stone Kingdom. Isang room na lang pala yung pinili namin. Anim lang naman kami. Silid Pagi yung pangalan ng room na to. Binuksan ko na nga agad yung room. Gusto ko nang pumasok. Tagaktak pawis na ako nito eh. Maganda naman yung loob ng room nila. May isang malaking kama, tapos may dalawang kutsyon doon sa may gilid. May aircon din, tapos may isang maliit na electric fan. Walang T V, pero may wifi naman na mahina. Ito naman yung C R nila. Malinis at malaki rin. May lababo rin, may shower pero walang hot. Tinanong ko na rin kung saan kami pwede magluto. Nagdala kasi ako ng butane. Wala kasi kami mabibili ng pagkain dito kaya magluluto na lang kami. May corkage fee nga lang na six hundred. Dito daw pwede magluto at mag-ihaw. Ingatan lang daw yung bubong, baka kasi magkasunog o baka masunog. Samahan niyo muna si Arian. Maglilibot yan sa labas. Papakita niya yung paligid sa inyo.
Ito, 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 ito. Kita mo? Kita mo? Hello, hello, Mister Crab.
Ay!
Suma, sumago.